Good morning, guys! Nagre-ready ako ngayon kasi maliligo kami ngayon sa swimming. Ayan po yung mga pinrepair ko, yung mga dala namin. Meron uli kaming dalang salbabida at kasama ko si J M. <laughs> Ayan po siya, oh. <laughs> Happy ang mga bata ngayon. Halika, sama po kayo. Sama namin kayo, maliligo kami. Sigurado mag-enjoy po tayo dun. Dito na po kami ngayon sa swimming pool. Siyempre kasama ko si... Say hi! O, diba?
Hello po.
Hindi pa nakakaligo pero <laughs> nasunog na.
Sunog na.
<laughs> Sobrang init kasi. Ayan po sila, oh. Ayan, nag-umpisa ng maligo ang mga bata. Hanggang dun sa dulo. Ang ganda ng mga slide ng mga bata, oh. Tapos, ito yung mga baon namin. Grabe, super init. Mga bata muna pa uunahin namin paliguin bago kami maliligo. Nanggaling ba kayo dito? Maligo?
Hindi, kahapon na.
Kahapon. Lupit mo, naligo kahapon. Ngayon nandito na naman. <laughs>
Ayan, nagpe-prepare na kami ng panligo ng kapatid ko si Ate Sana. Namimili na kami. Pareho kaming naka-white dyan. Kasi minsan, di ba, comment nyo na lang dyan sa ano, comment section. Sabi ng resort, depende naman din daw sa tela. Minsan, yun nga, pwede rin ibang kulay, basta sa tela lang, depende. Kaya, pero pinili pa rin namin ni Ate Sana, mag-white na lang kami para, ayun, magdala ng white para in case talaga na hindi pwedeng ibang isusuot namin. So, ayan, pinuntahan ko na yung ibang pamangkin ko, apo ni Ate Sana, saka ni Ate Sana ko. Ayan, kumakaway-kaway pa si Ate Sana, tsaka yung apo niya, dala-dala niya. Naliligo na. Ako naman susunod na rin ako maligo dyan. Nauna lang talaga yung mga bata kailangan bantayan. Pagdating na pagdating namin, sinugod nila yan. Pero hindi sila dyan po naunang maligo. Doon po sa kabilang side, ayun yung nasa labas na yun. Doon sila unang naligo. Kami po yung pangalawang dumating dyan sa resort na yan. Tapos nagsunod-sunod na po hanggang sa dumami na. Araw kasi yan ng Sunday. Ayan, family day din naman. Kaya talaga ang daming tao. Kanina, napakita ko sa inyo sa unang vlog ko, wala pang ganong nakapwesto dun sa ibang ano cottage. Kami pa lang na, ni na Ate Sana. Pero maya-maya lang bago magtanghali, alas diyes, ganyan, eleven, nagdatingan na yung mga tao. Kaya napuno din po yung mga cottage na nandiyan dyan sa kabilang side na nakatabi namin. Yung doon sa kabila naman, sa likod, sa harap, sa gilid, yun. Um, meron din doon, marami rin sa kabilang side na yan. Ayan, sa likod ni Ate Sana dyan, may mga ano rin dyan eh. May mga cottage din dyan. Pero malalaki na yon. Eh kami naman, konti lang. Walo, bali walo lang kami dyan na naligo.
Kasama ko yung anak ko dyan, pero hindi siya naligo. <laughs> Hindi siya naligo talaga. Ayun, yung pamangkin ko si J B, naligo yun. Pero yung anak ko, mangingitim daw siya, maitim na nga siya eh. <laughs> Sabi niya, so ayun. Kaya hindi talaga siya naligo. Tapos ayan, abutin niya ni Ate Sana yung batang maliit na may salbabida. Ayan, anak ni Ate Sana, bunso niya, yung babae, naka, naka-black. Matagal na namin gusto maligo, lalo na yung mga bata. Hindi lang namin totally ma-schedule talaga ng mabilisan no, ng madali kasi nagtatrabaho kasi si Ate Sana. Ako kahit taong bahay lang ako, maraming trabaho. Ayan, pasensya na kayo kung narinig niyo yung motor na dumaan, maingay. Ayan, ang saya, sobrang saya talaga ng mga pamangkin namin dyan, apo namin, tsaka si Ate Sana. Bali yung anak ni apo ni Ate Sana, apo ko na rin yun. Kasi anak yan ng pamangkin ko eh. Yan, yan, kumakaway na batang maliit na may salbabida. Yan naman, anak yan ng kapatid kong lalaki. Yung batang lalaki na yan, si J M, na super bibo, na napaka-cute. Ayan, alaga namin yan ng bata. Kasi ang mama niya, yun nga, laging nasa trabaho. Minsan sa amin naiiwan yan, si J M. Pero ngayon, doon na yan nauwi sa mga nanay ko. So ayan, sobrang enjoy namin. At ang binayaran nga pala namin dyan sa cottage is seven hundred fifty. Opo, seven hundred fifty. May maximum po yan ha, na kailangan wag lalagpas ng fifteen na katao. fifteen, one five, fifteen. Pwede pa siya dun sa cottage na inupahan namin o yung kinuha namin o nirentahan namin. Ayan. Pero pagka lumagpas na ng fifteen, dun na po sa kabilang side yon. Ayan. Diyan sa likod na yan, yung pool na pinaliliguan namin ng mga bata. Doon po sa kabila, yung medyo doon sa mga, mga pangmatanda o pang-adult. Ayan. Doon po sa kabilang side na yon. Hindi ko nakuhanan ng video yun kasi talagang sobrang nag-enjoy kami. Dito lang sa mga bata kasi malapit kami sa cottage. Madaling ibalik yung cellphone, madaling kunin, ayan. Pero dun sa kabilang side, ayan, hindi ko na video yun. Hindi ko napakita sa inyo yung pang-adult. Gawa na ang hirap bumalik. Medyo malayo siya ng konti. Tapos, babalik ko na naman yung cellphone ko. Kaya hindi ko na po napakita sa inyo. Pasensya na po. Sa susunod na lang siguro pag sinipag ako. <laughs> Pag bumalik kami dyan, kailan pa? Susme, next year pa po uli ang ligo namin syempre. <laughs> Hindi na ba kami pwedeng maligo ngayong linggo na to? Next week maligo na naman kami. Hindi po pwede kasi yun nga, nag-i-school yung mga bata. Although Sunday yung araw na yan, wala eh, busy. Si Ate Sana pa nagwo-work yan.
Yun, tapos si Carmela naman din po, ayun, yung pamangkin ko, hindi pa siya naligo. Nag-i-stay pa siya dun sa cottage, nagmumuni-muni. Kasama ng mister niya. Ayan po si J M na yan. Ayan yung lalapit. <laughs> Nakakatuwa po yan. Makikita niyo mamaya, lalapit yan dyan sa camera. Kasi sabi ko sa kanya, naka-live kami. Ewan ko sa kanya, hindi niya napapansin na naka-video lang. Yung ano na yan, yung cellphone na, na cellphone na gamit ko na yan. Akala niya nagla-live ako. <laughs> Hindi ako nagpa-load kaya hindi ako nakapag-live ng time na yan. Nung nakaraan, ayun, nag-birthday si Ate Lelen. Ayun, nakaraan, napakita ko sa inyo, naka-live kami noon. Birthday ni Ate Lelen. Ayan, tignan niyo po yung pamangkin ko. Pabalik-balik siya dahil akala niya naka-live kami. Mamaya po yan, mas maano pa, mas matagal pa yan dyan sa harap ng camera. <laughs> Niyakag pa nga niya yung isang pamangkin ko na anak ni Ate Sana, yung bunso. Sabi niya naka-live daw siya. Naka-live daw kami ng time na yan. Sobra talaga kami nag-enjoy yan dyan. Oo nga pala. Ano, um, dyan sa pinaliguan namin, o yung araw ng pinaliguan namin na yan, um, medyo nagkukulimlim, napakaswerte po ng araw na yan, yung araw ng Sunday na yan. Pagkaligo namin dyan, hindi siya super init. Mainit siya, although talaga namang grabe. <laughs> Pero, um, nung time na yan, nagkukulimlim kaya hindi kami super nainitan talaga. Mainit, oo, pero nawawala-wala minsan yung ano, yung araw. Kasi nagkukulimlim talaga siya. Hanggang maghapon na yun, mula umaga hanggang maghapon. Talagang hindi kami nainitan ng sobra. Ayan, enjoy ang, ang apo ni Ate Sana. Nakwento ko lang naman po. <laughs> At pasensya na po, ayan na naman, naka-record tayo, voice record na naman tayo kasi gawa ng super lakas ng mga radyo dyan, may kanya-kanyang dala. Ayan na po yung pamangkin ko, oh. <laughs> Basta pabalik-balik yan dyan sa camera. Tapos nagka, nagsasalita siya, ayan, oh, tuwan-tuwa siya. Kasi, ayun nga, akala niya nga po, nakaano kami, naka-live. O, tinan niyo po, nakakatuwa. Salita siya na salita. <laughs> Tapos, nung natapos na po yung record ko na yan, nagre-record ako, di ba? Nagbibideo ko ng time na yan. Sabi ko sa kanya, hindi ko lang siya maawat ng time na yan eh, kasi nga hindi ko mapatay yan dahil naliligo ako. Ayun, natatawa ako sa kanya ng time na yan kasi akala niya nga naka-live kami.
Tagal bago ako na, bago ako nakarecover. Tawa ko ng tawa talaga dyan. Tuwan-tuwa ako sa kanya. Lagi naman po yan eh. Basta nagbablog ako. Laging lumalabas yan sa pagbablog ko, sa pagbibideo ko. Tuwan-tuwa yan. Kasi, um, so, ano ko yan eh, fans ko yan, supporters ko <laughs> yan, si J M. Kasi po lagi niya daw pinapanood yung mga vlog ko. Lalo na pagkakasama siya sa vlog ko. Yan, katulad nung naligo kami. Nako, sabi niya, abangan ko yan, Tita Lisa, panonoodin ko uli yung video natin. Sabi niya ganun sa akin, yung vlog namin. So, ayun nga, napakaganda po napakita ko sa inyo yung ano, slide ng mga bata. Ayan naman po yung baon namin. Meron kami Indian mango, ayun, pastillas na ano na ginagawa ko. May ice cream kami, Tupperware lang po yan. <laughs> Hindi ko na pinakita yung mga baon namin. Basta nagbaon kami dyan ng tinola, manok, tapos adobong manok. Ayan si Ate Sana, nagluto siya ng hotdog. Um, yung pang-almusal po ba, nagluto siya ng daing. Nagprito rin po pala ako dyan ng galunggong. So, maiba tayo. Ayan na. Nagpunta kami dyan sa kabilang side na yan. Ayan. Pakita ko sa inyo. Yung slide na yan, mamaya. Mag-i-slide ako dyan. Ayun, yung pamangkin ko si J B. Nauna nang pumanik. <laughs> Sobrang tuwan-tuwa ako. Niyayakag ko sila dyan na mag-slide kami dun sa taas. Natatakot pa nga si Ate Sana, pero sumunod naman siya. Nag-slide naman siya. Tapos, nung na-try na namin, nakaligo na kami dyan eh. Hindi ko lang na-share sa inyo, sa, sa inyo nung mga nakaraan. Kasi ewan ko kung nagbablog na po ako nun. Ayun, na, pumanik na ako sa taas. Yung naka-white na yun, ako na yun. Ayan yung sumunod na pumanik naman si J M. Ayun, yung sa yun, papanik sa, sa hagdanan. Pamangkin ko po yun si J M. So, ayan, abangan nyo po mamaya makikita nyo ako dyan sa pag-slide na yan. Namiss ko tuloy si Mister. Ayan. Nakakasad naman talaga. Kasi wala si Mister. Super enjoy pag, super enjoy ako, oo. Pag nandiyan dyan si Mister talaga. Ayan, yung pumanik na yan. Si Ate Sana po yan, naka-white tsaka yan, naka-black na yan. Yan, sumunod na rin siya doon. Nainggit na. O gusto niya talaga rin mag-slide. Pero alam niyo po bang ginagawa niya dyan para hindi siya <laughs> mabilis? Kumakapit sa gilid. <laughs> Para hindi mabilis yung pag-slide niya. Ayan naman po, yan si J B, yung pamangkin ko si J B. Ayun, nauna na siya mag-slide. Siya, siya yung naunang ano, pumanik. Tapos, ayan na po ako. O, diba? <laughs> Sobrang nag-enjoy si Annalisa. <laughs> Sobrang saya. Enjoy na enjoy talaga ako dyan. O nga pala, nag, ano rin kami dyan, nag-slide din kami ni Ate Sana kaming dalawa eh. Magka-ano kami dyan, um, magkadikit kami dyan na bumaba. Magkasama, ayan, sabay kami nag-slide dyan. Hmm, nagustuhan naman niya, nagustuhan namin kasi yung ibang mga bata nga nakikita namin, pwede naman magsabay hanggang tatlo.
Ayan na, andyan na si Ate Sana. Tingnan nyo, napakabagal ng pagkakababa niya dyan. Ayan si J M naman po yan. Yung pamangkin ko ulit. Susunod na dyan si Ate Sana kasi huli siyang pumanik eh. <laughs> Medyo mataas po kasi dyan eh. Ayan na, darating na dyan si Ate Sana. Tignan niyo po, napakabagal kasi nakakapit. Ayun o, <laughs> nakakapit sa gilid. Pag malapit na siyang bumaksak, malapit na siyang bumaba, sa pag-slide ay bibitaw na siya. So, ayan yung pamangkin kong nakakulay blue, mahabang buhok. Anak ni Ate Sana ang panganay. Yan, yan yung mister niya. Ayan yung dalawang anak nila. Sabi ko dyan, oh, dito kayo, dito, picture, picture. Wala si, ano, si Eleni kasi dumating yung kaibigan niya naligo. So, ayan, kami ni Ate Sana, nagpahinga, umupo muna kami. Oh, tingnan nyo kung makikita nyo, ang dami ng tao, ano po. Tapos napuno na. Kung makikita nyo po, puno na po yung cottage na yan. Yung mga katabi namin. Kasi medyo tanghali na niya. Siguro katatapos lang namin kumain niya ng time na yan. O, di ba po, medyo busog much. <laughs> Ang laki ng tiyan ko. Sobrang taba ko na po talaga. Hindi katulad doon na namayat talaga ako. Kasi nag-diet ako gawa nung allergy ko nga. So, ano na tayo? <laughs> Balik tayo dyan. Ayan. Buma- pumunta ako dyan kasi nagpahinga ako, di ba? Pumunta ako dyan sa pamangkin ko si J M kasi, yun nga, ibibideo ko siya o iba-vlog ko siya ng time na yan. Nautusan niya pa ako. <laughs> Sabi niya, kumuha daw ako ng barya. Ihagis ko daw at um, barya tapos ihagis ko daw sa swimming pool, sa tubig, tapos hahanap niya. So ayan, bumalik ako sa pwesto kasi kumuha ako ng barya. Gustong gusto niya kasi talaga yun eh. Maghagis ng barya tapos kukunin niya. Naghahanap ako ng time ng, ng barya na yan. So ayan, pabalik na uli ako. <laughs> May dala na akong limang piso, o diba? Kasi gustong gusto niya talaga. Ayan. Abangers na talaga siya dyan ng sobra. Ayan. Sabi ko sa kanya, eto na, may barya na ako. Sabi ko sa kanya. So, ayan. Ihahagis ko na yan maya-maya. Tapos sabi niya, kukunin. Ayun. O, diba? Tapos sisisirin niya. O. <laughs> Yan nga palang pamangkin ko na yan. Hindi naman yan ganyan super itim eh. Talagang nagsunod-sunod lang siya maligo sa, ano, sa, sa swimming pool. Kahapon, ayan, nung naligo kami ng Sunday na yan, Saturday, nandiyan dyan siya, kasama mga papa niya. Kasama rin si J M, kapatid niya. <laughs> Sabi niya, hagis ko daw uli yung barya. Ayan, hinagis ko nga ulit, kukunin niya. Meron naman siyang goggles na ano, nagamit. At naglaro din po kami dyan ng time na yan. Sabi niya, um, bumaba na rin daw ako dyan at ano daw, mag ano, maghanap din ng barya. <laughs> Mag-unahan daw kami. Pero hindi ko na po yan na-vlog kasi gawa ng, yun nga, kami yung, ano eh, naglaro ng time na yan eh. Mga pamangkin ko, yan, anak ni Ate Sana. Pati si Ate Sana. Saglit lang sumali si Ate Sana kasi nagbabantay siya sa apo niya.
Ayan, tingnan nyo po kung makikita nyo hanggang sa umuwi kami. Napakita ko sa inyo dyan yung mga, ayan, yung pool na yan sa pambata lang. Doon sa matanda eh. Hindi ko nadala yung cellphone ko. Kasi yun nga, medyo malayo ng konti yung lalakarin ko para ibalik yung cellphone ko pag ginamit, di ba? Meron nga pala dyang ano, net. Ano ba yung peace net? Basta net. Kung makikita nyo po, napakita ko sa inyo kanina. Para daw hindi, ano, um, hindi umitim yung mga bata o kaya super init. Ayan, makiki- makikita pa ba dyan? Ayan o, yung part na yun medyo may lilim ng konti. Ang sarap po talaga maligo dyan, oh, linaw pa ng tubig ha. Ayan. Kayo po, saan na rin po kayo nakaligo niya ng time na yan kasi super init po ng panahon na yan eh. Ayan, kami ni Ate Sana, medyo tapos na kami maligo, alis na kami, hinihintay ko lang siya ng time na yan eh. Para makapagpalit ng damit. So, ayan nga po. Pauwi na kami ng time na yan. Napakita ko ba dyan yung ano? Ayun o, tingnan nyo, yung tulay na yan. Nakikita nyo po yung bridge na yon. Yun. Yun, papunta ata sa pambata. Yung pa, pauwa, pauwi na kasi kami eh. Yan. Itong part na to, yan sa malalim na yan. Yan, pauwi na kami. Talagang hindi ko napakita yung pang ano, pang adult na pool. Yan. Pakita ko lang po saglit sa inyo. Tingnan nyo po. Oh. Ang daming Indian mango. <laughs> Sana all, diba, no po? Maliit pa kasi yung tanim naming Indian mango eh. Sana Indian mango siya. Binili lang namin kasi yun sa silang. Sabi Indian mango daw yun. Kasi markot pa siya. Ayaw namin nung medyo malaki yung ano, puno. Kaya yung markot ang binili namin. Ay, tutukan ko pa yung ano, Indian mango. Super happy mula eight hanggang five P M eight A M hanggang five P M sinulit talaga namin. Thank you for watching, guys. Ingat po tayo lagi at maligo tayo palagi dahil sobrang init. God bless po. Like and subscribe.